Mga hakbang para maging milyonaryo ang iyong mga anak. Before anything else, this is Ray Cadete, your financial advisor. Para gawing milyonaryo ang anak mo, kailangan ng maagang paghahanda, tamang mindset at matalinong pamumuhunan. Narito ang mga konkretong hakbang na pwede mong simulan ngayon pa lang. Una, mag-ipon at mamuhunan para sa kanya ng maaga. Magbukas ng investment account, halimbawa, mutual fund, UITF, stock market, or VUL sa kanyang pangalan. Mag-invest buwan-buwan kahit maliit lang. Halimbawa, 2,000 kada buwan sa loob ng 20 taon ay pwedeng lumaki ng malaki dahil sa compound interest. Turuan siya ng financial literacy. Ipakita kung paano mag-budget, mag-ipon, at gumamit ng pera ng matalino. Gumamit ng larong pambata o apps para sa pera o kaya ay mga games. Pangatlo, palakihin siyang may entrepreneurial mindset. Hikayatin ang maliit na negosyo habang bata pa. Halimbawa, pagbibinta ng pagkain, paggawa ng crafts. Turuan siyang mag-isip ng solusyon sa problema. Ito ang ugat ng pagiging negosyante. Pang-apat, mag-invest sa kanyang skills at kaalaman. I-enroll siya sa workshops kagaya ng coding, design, writing, communication. I-prioritize ang skills na may mataas na kita sa future, hindi lang mataas na grades. Panglima, magiging mabuting halimbawa. Ipakita ang tamang paghawak ng pera sa iyong sariling buhay. Iwasan ang utang, mamuhay ng simple, at pag-usapan ang pera ng bukas sa pamilya. Pang-anim, long-term, bumuo ng long-term financial plan. Mag-ipon para sa edukasyon. Halimbawa, educational plan, insurance with investment. Kung may extra kang kita, bumili ng asset para sa kanya. Halimbawa, lupa or small business. Pangpito, encourage ang pagtitiyaga at disiplina. Ang pagyaman ay hindi instant. Turuan siyang maghintay, magtrabaho ng maayos at magplano. Gusto mo ba ng halimbawa ng step-by-step na plano simula pagkabata hanggang adulthood? Or gusto mo bang pag-usapan ang isang particular na hakbang dito na mas detalyado? Comment down below. For more ideas, please follow my TikTok account and subscribe to my YouTube channel. Thank you!